Hi guys! For today's video, magtutupi tayo. Ayan, tambak yung tupiin natin kasi masyado tayong busy. At ngayon, yan, nabigyan din ng time. Hindi tayo magtutupi guys, iligpit lang natin. Ilipat natin ng ibang hanger kasi iba yung hanger sa labas, yung ibibilad sa araw, iba rin yung hanger sa cabinet. Kasi ayaw ko yung ilabas yung mga nasa cabinet, ayaw ko baka maarawan sila, tawag dito, rurupok siya kasi dahil sa araw. Iba yung nasa labas na hanger, iba rin yung sa loob sa may cabinet. Hanger pala yan lahat guys, pati mga panty, bra, mga lahat-lahat. Hinahanger ko kasi tamad akong magtupi talaga. Kaya ganyan, tingnan mo. Dinodoble-doble ko yan para lang magkasya kasi naubusan akong hanger kasi nangabali nga siya dahil dun sa ano, minsan mabigat na, sobrang dami ng nilalagay kong damit. Siksikan kasi yan mga guys. Binigay ko na nga lahat, ay, lahat? Hindi naman lahat, binigay ko na yung iba dyan. Eh, kaya lang, meron pa rin, oh, sayang naman pamigay ko lahat. Eh, wala na akong pampalit. Ayan, lipat tayo sa kabilang kabinet. Yan yung kay Wendy na kabinet. Yung kabinet na pink. Yung unang kabinet sa akin yun. Sa akin lahat yon. Yung dito sa may pink, sa kay Wendy yan. Tapos iba naman yung sa kabila. May lagayan din doon sa partner ko. Kaiba-iba kami ng lagayan para alam namin kung saan kami kukuha. Ayan, yan, yung mga damit na yan, hinahanger yan. Pangsimba niya. Tapos lipat tayo sa kabila. Ayan, nandyan yung mga maong niya, shorts. Ayan, natupi na lahat. Ayan. Nakatupi yung iba sa kanya eh, kasi kunti lang yung paghangiran. Ayan naman, yan yung sa partner ko, yung mga damit niya. Nilalagay lang yan sa box. Yan lang muna guys. Thank you for watching.